Mga kapatid, mapapalad daw ang sino mang natuklasan na ang kanilang kaligayahan habang bata pa lamang. Dahil hindi mo kailanman kailangang magtrabaho. Hindi ibig sabihin na yayaman ka agad na walang ginagawa. Kundi hindi mo raw mararamdaman ang pagal at hirap habang ginagawa ang bagay na malapit sa puso mo. Parang hindi ka raw nagtatrabaho, kundi parang naglalaro lamang at ikaw ay binabayaran. Bata pa lang itong si Eric ay hinasa na siya ng mga religious brothers na asahan na sa apat na sulok ng simbahan ang kanyang magiging kapalaran. Pero ito'y hindi dikta ng mga magulang o kahit sino kamag-anak o yung mga barkadang nakapaligid sa kanya. Sadyang sa paglilingkod sa Diyos umiikot ang kaligayahan ni Eric. Pero kanyang malalaman na may ibang plano pala ang kapalaran at madidiskaril ang kanyang mga ambisyon. At ang biglaang pagbabago sa buhay ni Eric ay magiging pagkakataon para maging tuligsaan ng dalawang puwersa. Ang puwersa ng dilim at puwersa ng kabutihan.
Congratulations our new assistant manager, Sir Eric Jacinto! Yeah! Congratulations! Sir! Congrats! Galing mo, sir!
Congrats, Sir Jacinto! You deserve it po!
Congrats, sir. Ah, we're so proud of you talaga.
<laughs> Grabe naman kayo. Huwag niyo na akong tawaging sir. Hindi ako sanay eh. Masyado na kayong formal. <laughs> Nakakatampo na kayo niyan, ha? <laughs>
Totoo naman kasi na sir ka namin eh. Um, Sir Eric, ikaw na ngayon ang new assistant manager. Biruin mo yun. Parang kailan lang eh. Team leader ka pa lang namin, tapos ngayon, <laughs> assistant manager na agad. Hey guys, palakpakan nga muna natin tong huwaran na empleyado na to. <laughs>
Nako, nako. Tama na nga yan. Hindi talaga ako sanay ng ganyan eh. <laughs> Sa totoo lang, hindi pa rin nagsisink in sa utak ko na promoted na ako kagad. Hindi pa nga ako nananawa sa pagiging team leader eh. Tapos naging assistant manager na kagad ako.
<laughs> Wala naman kasing duda na talagang magaling ka sa trabaho mo, Sir Eric.
<laughs> Oo nga, Sir Eric. I still can't believe na almost one month ka pa lang sa pagiging team leader. Tapos assistant manager ka na agad. Baka mamaya niyan isang buwan lang din ang palugit mo tapos manager ka na. <laughs>
<laughs> Magdilang anghel ka sana, Mina. <laughs>
Eh, hindi naman kasi malabo. Kasi talagang pwedeng mangyari yun, Sir Eric. Sa pagiging dedicated mo sa trabaho at walang duda na talagang magaling ka sa path na to, hindi malabong ma-promote ka ulit. <laughs>
Tama si Mina. Masyado mo naman kasi talagang ginalingan, Sir Eric.
Oo nga. <laughs> Baka mamaya niyan eh, hindi ka na namin ma-reach.
Ala! <laughs> Uy, ano ba kayo? Ginagawa ko lang talaga ang best ko. O siya, siya. Uh, let's go back to work for now. Then later, pagkatapos ng trabaho natin, magkakaroon tayo ng party.
Yon! Sagot mo yan, Eric, ha?
Oo ba? <laughs> May bonus na binigay sa akin si boss kanina. Yun ang gagamitin ko para ma-share ko sa inyo ang blessings na natanggap ko.
Yon! <laughs>
Wow! Ang bait naman talaga ng ating new assistant manager.
Yes!
<laughs> Palakpakan!
Oh, let's have a toast for the uh, promotion of our one and only assistant manager, Sir Eric! <laughs>
Cheers!
Congrats po sa inyo, Sir Eric.
Ah, salamat, salamat. Ah, ikaw yung bagong intern, tama ba?
Ah, opo, ako nga po.
Ah.
Isinama po namin siya dito para naman mamotivate siya sa'yo.
Oo nga. Kung hindi mo kasi naitatanong, Matt, dating nagpapari itong si Eric eh. <laughs>
Talaga ho?
Oo, kaya nga siguro maraming blessings na pumapasok dito sa taon to eh. Di ba, Eric?
<laughs> Hindi naman. Sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya sinasamahan ko pa rin ang lahat ng ginagawa ko ng effort and determination.
Ikwento mo nga kung bakit hindi ka natuloy sa pagpapare. Hindi ko pa rin alam yung dahilan kung bakit eh. Ang alam ko lang ay magpapari ka dati na hindi natuloy. Hindi ko alam kung anong mismong rason.
Ako rin, hindi ko alam. Share mo naman kung okay lang sa'yo.
Hindi niyo pa alam. <laughs> Buti pa ako, alam ko.
<laughs> Eh di ikaw na.
<laughs> Sige na, sige na, sige na. Huwag na kayo magtalo. Ikikwento ko na. Alam nyo, simple lang naman ang dahilan. Katulad din ng ibang rason ng mga pare kung bakit hindi sila natutuloy.
Dumating sa buhay nila ang nagpabago sa kanilang mga pagnanasa. Sa madaling salita, babae.
Na-in love ka sa babae?
Oh my God! A revelation!
Ano naman ang nakakagulat doon? Eh, lalaki din naman tong si Eric eh. Normal lang na magkagusto at magnasa siya sa babae.
Sus, alam ko, nabigla lang naman kami.
So, naging kayo ba nung babae na naging dahilan kung bakit hindi ka natuloy sa pagpapare?
Oo. Naging in a relationship kami. Nagpakasal kami after ilang years at nagkaanak ng isa.
Wow! Happy family naman pala kayo eh.
<laughs> May asawa na ho pala kayo, Sir Eric. Um, buti rin po at hindi nagagalit ang misis nyo dahil parang sa trabaho nyo na lang po nakasentro ang lahat ng oras nyo eh.
Ah, <laughs> um, ano ba yan? Nandito tayo para magkasiyahan, di ba? Tapos papasukan niya ng mga personal na bagay. Mag-inom na lang tayo! Masyado pa maraming alak ang uubusin natin tonight. Kaya, cheers!
Tama.
Cheers!
Sure ka ba na ikaw ang maghahatid kay Eric at Matthew, ha, Jay?
Oo, oh, bahala. Malapit lang naman ang bahay ko rito kina Matthew. Pumayag din naman si Eric na doon na kami sasakay sa kotse niya para maiuwi ko yung sasakyan niya. Lasing na kasi si Eric kaya ako na magmamaneho.
O sige, mag-iingat kayo ah. Ako naman ang bahala kay Mina.
Sure, sige. Ah. Oh, Matthew. Dito ko na lang sa passenger side para makahiga na maayos si Eric sa likod ng kotse. Eh, lasing na eh. Kaya yan, bagsak na.
Hmm, sige ho.
Siya nga pala, Matt. Kung maaari lang, huwag mo nang bubuksan yung topic tungkol dun sa asawa o sa pamilya na Eric, ha? Ayaw kasi niyang pinag-uusapan yung ganun eh.
Ah, ganun ho ba? Pasensya na po, Sir Jay. Hindi ko naman ho alam. Ah, nadala lang po ako sa usapan kanina.
Okay lang yun. Basta huwag mo nang mauulit, ha?
Kung hindi mo kasi naitatanong, hiwalay na siya sa dati niyang asawa. Pero hindi pa naman sila divorce o annulled. Talagang nag-separate ways lang sila.
Ah, ganun ho ba? Ah, pasensya na ho ulit.
Hindi rin kasi naging maayos yung hiwalayan nila ng kanyang asawa. Eh, etong si Eric, masyadong workaholic kasi yan. Napabayaan na yung pamilya niya dahil sa trabaho. Tapos, lagi pang umuuwi ng lasing. Tsaka medyo nalulong din niya sa sugal dati. Kaya sumasama yung mood niya kapag pinag-uusapan yon. Hindi lang kasi niya masabi na siya ang mali. Alam mo na, guilty siguro.
Huwag mong sabihin nga alis ka na agad, Eric.
Kailangan ko nang umalis, Fe.
Ano? Hindi ba pwedeng bukas ka na lang umuwi? Stay here overnight, Eric. Para naman makasabay kita na mag-almusal bukas ng umaga.
Ay, alam mo namang hindi pwede dahil maaga pa ang trabaho ko bukas, di ba?
Nakakainis ka naman eh. Pupunta ka lang dito kapag gusto mo. Tapos aalis ka na kapag gusto mo lang din. Eh ano ba ako para sa'yo? Bayarang babae mo na para usan mo lang kung kailan mo gusto?
Fe.
Ewan ko sa'yo. Daig ko pang bayarang babae sa ginagawa mo, Eric.
Fe. Alam mo naman nakaka-promote ko pa lang sa trabaho, di ba? Kailangan ko magtrabaho ng doble para naman mabili ko yung mga gusto mo.
Ganyan ka naman lagi eh. Ang akala mo, mga material na bagay lang ang gusto ko sa'yo. Ang habol ko sa'yo, yung magkaroon tayo ng quality time. Hindi yung quality time sa kama.
Alam mo naman na hindi ako romantic na tao, di ba? At saka, nilinaw ko naman sa'yo na hindi romantic na relasyon ang hinahanap ko. Gusto ko yung convenient lang.
Ganon? Kaya pala wala akong karapatan na mag-demand sa'yo ng ganito dahil hindi naman tayo.
Fe, hindi naman sa ganun.
Sus! Yun naman talagang totoo eh, for sure. Kaya mo ako ginaganito dahil alam mo na ako lang ang kapit na kapit sa'yo. Habang ikaw, wala. Wala lang.
Alam mo kung ganyan ka lang ng ganyan, na halos i-demand mo na sa akin ang lahat. Sige. Mukhang maganda nga na tapusin na natin to.
Ano?
Sinabi ko na sa'yo, Fe, hindi ganitong relasyon ang hinahanap ko. Ayoko ng babaeng demanding at clingy. Alam mo naman nung umpisa pa lang na kung ano yung goal ko, di ba? Alam mo na hindi ikaw ang priority ko. Eh binibigay ko na nga lahat ng gusto mo eh. Bagong relo, bagong cellphone, bagong bag. Tapos sobra-sobra ka pa rin mag-demand.
Eh, sira ulo ka pala eh.
Aba.
Bakit? Hinihingi ko ba sa'yo yon, ha? Ikaw lang naman tong bigay ng bigay. Tapos ngayon, isusumbat mo sa akin yan? O sige! Tama ka! Tapusin na natin to!
<laughs> Sure! Pabor naman sa akin yun eh.
Umalis ka na sa pamamahay ko at huwag ka na magpapakita pa sa akin kahit kailan! Wala kang kwentang lalaki! Sira ulo! Alis!
Hello? Oh, Jay.
Gagi, Eric. Tumawag sa akin si Marife. Sira ulo ka raw. Hiwalay na raw kayo.
Filingera lang yun. Wala naman talagang kami. Paano kami maghihiwalay? <laughs>
Eh di, wala ka ng side chick niyan. At teka, may irereto akong bago sa'yo. Mas hot kaysa kay Marife.
Weh, totoo ba yan, pare?
<laughs> Oo! Pinsan to ng pinsan ko, you know. Pupunta kami sa bar mamaya. Sumama ka at nang maipakilala kita, man.
Teka, may trabaho pa tayo bukas, di ba? Pero sige, sige, sige. Kung mas hot pala yan kesa kay Marife, ay hindi ko pala lalampasin yan.
Yeah! <laughs> Basta babae talaga, Eric. <laughs> Sige, kita-kits later. Bye!
Mm. Uy, nagre-ring. Ah, ano ba yan? Mm, natutulog pa yung tao eh. Eh, ano ba yan? Mm. Hello?
Hello? Papa, good morning po.
Oh, ikaw pala, Trisha, anak. Bakit? May problema ba? Bakit napatawag ka?
Kasi po, may gaganapin na event sa school namin sa Friday.
Hmm? Anong event naman yan?
Ah, Father's Day po, Papa. Dapat po kasi lahat ng papa namin makakapunta kasi may program po kaming inihanda para sa inyo.
Mm, mm,
Ah, Papa, nandyan pa po kayo?
mm, oh. Tapos ano pa? Anong, ano, anong ganap sa school nyo?
Yun nga po, may program po kaming inihanda para sa inyo, para sa mga papa na pupunta.
Mm, that's good, that's good. Uh, so, ano, ano, ano bang kailangan nyo? May kailangan ba kayong bayaran o ambagan? Tell me. Magpapadala ko kagad.
Uh, may ambagan po, pero nasagot na po ni Mama. Uh, ang, ang kailangan ko po kasi yung, yung pupunta po kayo sa Friday, Papa.
Hmm?
So, ibig sabihin, kailangan kong pumunta sa school nyo.
Opo, kasi Father's Day yun eh. Need po na i-celebrate.
Importante ba yan, anak?
Po?
I mean, kung may grades ba na nakasalalay dyan sa event na yan, anak? Final exam nyo ba yan para maging ganun ka-importante?
Hindi naman po, Papa. Pero ako po kasi yung president ng buong grade six. At ako rin po yung nag-propose sa teacher namin ng ganitong klase ng event. Kaya, kaya mahalaga po sa akin kung makakapunta po kayo, Papa.
Ah, sorry, anak ah. Sorry pero hindi ako makakapunta dyan.
Ano ho?
Sorry, sorry talaga.
Ibig po bang sabihin, di na naman po kayo makakapunta sa event ng school namin? Kahit dito na lang po sana sa Father's Day.
Alam mo naman, anak, na marami akong trabaho, di ba? Kakapromote ko lang din sa trabaho. Mas kailangan kong magdoble kayod.
Hmm.
Matagal ko na rin sinabi sa'yo na hindi mo ako maaasahan sa mga ganyang event. Hindi ko maaasikaso yan dahil sa trabaho ko. Tapos nasa probinsya pa kayo. Alangan naman na mag-leave pa ako sa trabaho para lang puntahan yung event na yan. Aba, hindi naman pwede yun.
Pero kayo naman po yung nagsabi sa akin na pag may ganitong event, pupunta kayo sa school ko. You promise me po na hindi po kayo mawawala pag kailangan kayo. Father's Day yun, Papa. Sino naman ang gusto niyong sama ko? Kayo naman po ang papa ko.
Alam ko, alam ko. Oo, nangako ko noon, pero noon yun. Nung hindi pa ako promoted sa trabaho. Dati marami pa akong oras, pero iba na ngayon. Mas konti na lang ang oras ko at mas marami na ang mas kailangan na i-prioritize.
Sinabi ko naman sa'yo, Trisha, na huwag mo nang asahan yung tatay mo. Hindi lang naman yan ang unang pangako na hindi niya natupad sa'yo, di ba? Hindi ka pa ba nasanay? Naturingan na magpapari dati tapos wala namang kwentang tao. Akin na nga yung phone mo at matulog ka na. Hoy, Eric! Kung hindi mo kayang tumupad sa mga pangako na sinasabi mo sa anak mo, pwes, huwag ka nang mangako. Sinasaktan mo lang ang loob ng anak mo eh. Hindi ka na talaga nagbago.